So ito mga kabatang helmet, nandito kami sa loob ng supermarket ng S M Marilao. At ito nga, dahil nga nabalitaan ko na masarap daw yung mga chicken pops dito. So hindi namin papalampasin ito ni Videographer. Talaga itatry natin to. So ito yung mga pangmalakasan ng mga chicken pops ng Popper's Pop. So ito mga kabatang helmet, choose your size. Meron silang regular, meron silang large, at meron silang king size. Yung king size pwedeng dalawang flavors yung magkasama doon. So super tipid na yun mga kabatang helmet. Super sulit na yun. So may original garlic parmesan, sweet corn, sour cream, barbecue, salted egg, and butter cheese. Ito na nga mga kabatang helmet, itatry na natin yung mga chicken pops ng Popper's Pop. In fairness ha, mabango siya. Iba yung aroma niya. It's been a while mga kabatang helmet mula nung last food review natin. Dahil nga <laughs> may epal-epal tayo ngayon. Pero eto, ang bango niya, in fairness. And talagang may to order siya kung kailan kayo mamimili. Kung anong flavor, that's the time na i-deep fry po siya. So ayan yung kanilang kiosk. Dito lang yan located sa loob ng supermarket ng S M Marilao. So try na natin. Mm. Mm. Ang ingat. Ang harap. Mm. Ang sarap mga kabatang helmet. Hindi dry yung chicken. Yun yung iniiwasan ko pag mga ganitong chicken pops, yung mag-dry yung loob. Pero dito sa Popper's Pop, masarap siya. Hindi siya dry, videographer. Nandun pa rin yung juiciness ng mismong meat, ng mismong manok. O nga pala, garlic parmesan and sour cream yung flavor na kinumbine natin. Perfect combination siya. Ang sarap. Mm. Ang init. Grabe mga kabatang helmet, kahit hindi nyo nga siya i-dip dito sa kanyang sauce or dito sa cheese sauce, okay na okay and super solid na yung lasa niya. Pero tatry pa rin natin syempre. Mm. Mm, ang sarap ng cheese. Mga kabatang helmet, kung naghahanap kayo ng snacks, pulutan, ulam, lahat na, pwedeng-pwede nyo i-try lahat ng mga chicken pops ng Popper's Pop. Hindi siya dry. And ang pinaka-nahabay ako sa kanya, talaga nanonood yung flavoring niya, sagad hanggang doon sa pinaka-laman or doon sa pinaka-chicken. Ang sarap, videographer, hindi ako naumay, in fairness. And hindi din siya maalat, kahit may flavoring siya. Stay healthy, stay happy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, the helmet in the book is getting better every day. God bless everyone. Pop, pop, pop! Mm.